Yan guys, si Diwata, sinamahan namin. Bibili siya ng kanyang uh, aparador kasi yung mga damit kasi niya doon sa kanyang office ay kalat-kalat. Kaya yan, naisipan niya na bumili ng ano na, ng aparador guys. Samahan natin. Siyempre, namili na rin ng hanger. Dito kami sa may
Paano si Kuya Bobby Bobby? Sabi ko bumili ng notebook ko doon sa ano, Harrison. Nakalimutan ko na dito mo sa paano.
Durabox. Durabox na yung binili ko kasi lagayan ko ng mga labahan. Labahan damit dyan sa container van ko.
lagayan ng kanyang damit. Suki ni ano ni, ni Madam Diwata to, pati pati yung kaldero na ginagamit niya guys, dito siya bumibili. Ayan o. Opo. Dito siya. Suki, suki siya.
Malakas, malakas kasi malakas din.
Oh, suki siya, di ba? Ito, may tanong ako. Magkano po itong kaldero?
Pero naman, depende sa size yan.
Alam niyo po ba yung kaldero ni Diwata na benta ng forty-five thousand?
Ha?
Oh, yung ano yan.
Ay, hindi niyo alam? Yung kay Boss
Hindi na,
Kailan?
Toyo?
bininta niya three thousand.
Oh, yung three thousand na binenta niya, ah, butas pa yon.
Oo, alam namin yan.
Eh, pero al- hindi niyo alam na nabili ng forty-five thousand.
Alam na namin.
Meron ba?
Alam din.
Hindi ko alam, hindi ko nakita sa TikTok eh.
Ah, ay, hindi niyo pa nakita? Sa Facebook po kasi.
Sa Facebook, hindi.
Mga makasama ko mga vlogger yan lahat.
Madam, nagu nagulat si Madam, nabenta, nabenta ng forty-five thousand yung iyong
May team na ako ng vlogger. Oo nga, di ba? three thousand ko binili yun dito.
Oo, mahigit.
Ay, di ba alam mo na, ano na yon, ah, butas. Ngayon, siyempre, as um, di ba, sentimental value, kaldero, una natin kaldero. So, binenta ko kay Boss Toyo.
may pirma pa.
Dili butang.
Binili!
Dili butang.
Nagulat ka? fifty
Nagulat ako, kaya
fifty
thousand, di ba?
sinasabi niya, nagulat nga ako eh.
nga sabi niya, fifty.
Hindi ko nga alam.
Opo. Nga man, bibigyan ko kayo ng clue para maka tumaas. Pag merong isang isang kaldero dyan, papirmahan mo kay Diwata. Sabihin mo sa ngayon, ito, pag binili nyo, pirmado ni Diwata, ganito presyo. Oh, sino? Ah, di ba?
Bibili din ulit.
May idea. May idea na kayo ha. Tip, galing po sa akin yan. Kaya umpisahan nyo na kung pipirmahan kaya ni Diwata. Yan ang tanong.
Tumaas ngayon yung kaldero.
<laughs> Ayan.
Tumaas na?
Ito, ayan pa guys, ah, bibili ni Diwata yung ano. Kasi po, kalat-kalat po yung damit ni Diwata guys. Kung mapansin niyo naman dun sa kanyang opisina, no?
Kahit nga tsinelas.
Eh, kagaya ngayon, meron yung polo barong na pagkamahal-mahal na sinuot niya nung kanyang award. Nung kinuha niya yung kanyang award, yun po yung suot niyang polo barong. Kaya nakakalat na po kasi doon, kaya naisipan na ni Diwata na bumili.
Gulat.
Industrial pan.
Gulat ako.
Gulat po kayo?
Oo.
forty-five thousand po. Ano pa yun? Butas pa. Guys, ito si, Ma-, si Madam, siya po yung
Mayaman, mayaman siguro yung bumili.
vlogger din po.
Ha?
At dinala po sa probinsya. Hindi naman po nila gagamitin yun, ma'am.
Ah.
Kumbaga sa ano, parang souvenir po nila.
Parang souvenir nila.
Kasi may pirma ni Diwata at saka galing mismo yan kay Boss Toyo. Ah, opo, ayan.
Ah, kaya pala.
Kaya gulat na gulat si, si Madam, oh.
<laughs> Nagulat nga ako nga eh.
<laughs> Oo. Eto, guys.
Yung hanger.
Yan, pwede na yan. Malaki. Importante yung ma-, yung hanger, ma, ano, malalim.
Yan ang
Ayan, guys.
isa sa gagamitin niya ngayon.
Ayan to. So ito talaga from the start si Diwata, eh dito na yung ano, suki niya na po talaga tong an-, ano na to.
Oo, dito ako namimili.
An,
Yung sample, padala ko sa iyo.
Mas suki.
so, o,
Yung Mga cup.
Yan.
Cup na lalagyan. May brand na nga. Ah, may brand. Bigyan mo ako ng three hundred, three hundred ninety c c lang. three nine, tawag ko ngayon. three ninety c c yung ano mo. Actually, oh, nagpagawa ako ng uh, one hundred thousand pieces.
oh, suki, suki kasi talaga ni Diwata si itong ano, itong uh,
Pwede ako magpagawa din sa'yo.
guys.
Malay mo, manalo ka sa bidding. Hindi sa'yo na lang ako may three ninety.
So may nagpa nagpagawa ng cup na si Diwata, guys.
Kasi, uh, may brand o wala, same price lang sila eh. Same price lang din. Kaya doon ako sa may branded na pangalan.
Ayan, guys.
Bowl. Bowl yun eh. Yes, bowl.
Ito naman yung mga ano niya. Hello po, Yabagiz Vlog. Hi, ma'am. Ma'am, maniwala po ba kayo na yung uh, kaldero ni Diwata nabenta ng forty-five thousand?
We?
Nabenta ng forty-five thousand?
Nabenta niya na yon? Yung unang kaldero niya po?
Yung unang kaldero na
Kay ano yun eh? Sino ba yung vlogger na yun?
uh, binili po siya ni Boss Toyo
Ah, si Boss Toyo talaga
Oo, yun.
ng three thousand.
namimili ng
Binenta ni Boss Toyo ng forty-five thousand sa isa rin pong vlogger.
kanino? Oh?
Oh, kita mo naman, di ba?
Talaga?
Akala, akala natin yung, uh, yung bagay na patapon na.
Naloko lang.
Pero yung pala mas mahalaga.
Kala ko po, hindi talaga, net.
three thousand lang po binenta ni Diwata.
three thousand talaga yon.
Opo, pero merong tumawad na isang uh, negosyante, vlogger, forty-five thousand.
Yun ang kanyang sinimula. Una-una na yan nakadero.
Kasi yun ang pinasimula niya.
Opo, doon po yun.
Swerte siya doon.
Kasi yun ang binibili ni Boss Toyo eh. Yung mga parang unique sa kanya.
So, opo. Tapos meron pa pong pirma ni Diwata.
Ah.
Ah, talaga?
Ayan, <laughs> ah, di ba? Nakakaano po, no? At napaka-swerte.
Saan niya yung binili, sir? Dito ba?
Doon po, kay boss. Dito niya po binili yon, yung kalderong yon.
Dito niya binili yon. Dito.
Opo. Kaya nagulat po si, ano, si madam eh. <laughs>
Sentimental talaga niya yan. Ano kasi yan?
Uh, suki na po.
Suki talaga. Kami dalawa suki.
Ah, opo.
Dito sa akin, Grab binibili niya.
Oo nga, pag ganun-ganon lang daw po siya.
Sino?
Ayan.
Sino kayo?
Yabagiz Vlog po, ayun nasa aking likod. Opo. So kami po yung team team ni, ni Diwata. Mhm.
Ah, team kayo ni Diwata.
Opo.
Okay na po ba, sir, yung ano?
Sa Quezon City? Sa Quezon City po.
Hindi, yung dito niya, di ba nirenovate yung pina...
Ah, oo.
Yung ano?
Oo, okay na po. Oo. Hmm. Sige po. Alis na kami guys, nakabili na. Ayan.
Sila. Tuturo ko sa yung bilihan ng aparador. Hingi lang nito doon.
Bibili pa tayo ngayon.
Hindi na. Sunod na lang yan.
Punta tayo sa Q C, hindi na?
Bukas pa yan, bro.
Hindi na kasi wala na rin paglalagyan eh.
Bukas oh, ayun oh. Nakalagay doon.
Oh, bukas sabi kasi.
Mamaya ayusin natin yung opisina.
Oh, may bukas ng pinto.
Ayusin natin yung opisina para maisalpak yan. Malaki.
Hmm.
Kaya gulat na gulat sila na nabenta yung kaldero ng forty-five thousand.